Okay ba ang M G na brand ng sasakyan? Gandang araw po sa inyong lahat. Papakita ko po ang experience ko. Bali ngayon po ay one year and six months na siya sa akin. Wala pa naman akong nakitang masabi ko na hindi ko nagustuhan sa paggamit ko ng sasakyan na to. Bali ang unit ko po pala ay M G na H S. Kwento ko lang po sa inyo, newbie ko na driver. Ilang beses na rin ako namali at nasagi. Laging doon sa side na yon, sa side na yan ng sasakyan. Lagi ako nasabit dyan, lagi nagagasgas. Pero okay naman ang service ng M G sa akin na pag-clean ng ano, mga adjustment para dyan. After one year and six months, siya ay, uh, kung makita niyo po, six thousand two hundred kilometer pa lang po ang natakbo ko in a year. Tapos, ang average gas consumption niya ay fifteen point five liters per hundred kilometer. Medyo mataas po yan. Depende rin yan kasi sa ano, sa gumagamit sa pagdadrive. Hindi, hindi rin ako madalas mag long drive, puro city driving. Ang battery ko yung pa rin, yung stock pa rin galing sa sasakyan. Bali, one year and six months na rin siya sa akin. Stable naman siya. Malapit-lapit nang mapalitan yan. Kaya nag-ready na rin ako ng ano, ng budget para sa battery niya. Uh, steering wheel, maganda steering wheel niya, eh, komportable ako, okay na ako dito. May mga nabibili na item na pang ano pa rito, hindi ko pa siya nabilhan. Ito pa lang nabili ko para sa pagbabanat ka ng pag-ikot ng manibela, madali itong knob na to. Wala pa naman akong napansin na kakaiba sa aircon niya. Kaya pag bagong P M S, pinapalitan naman nila yung ano eh, yung parang filter sa loob. Kaya pag bagong P M S siya, parang fresh yung pakiramdam niya rito sa loob. Ganon din yung air purifier niya. Merong air purifier si M G H S, kaya maayos yung air quality rito sa loob. Radyo tsaka sounds okay. Uh, normal sounds, wala pa akong na-encounter na kakaiba. Ito maayos to, maayos din to. Nung nabangga pala ako ng ano, nabangga pala ako sa jeep, yung side mirror ko na yon natanggal siya. Tapos U P yung harapan ko ron. Hindi ko na to pinapalitan eh, kasi nung natanggal yung salamin na yan, ang galing eh, buo pa rin siya nung nabaklas. Ang nagdudugtong na lang sa kanya wire. Ngayon nakita ko yung fittings niya, kinabit ko lang ulit. Tapos trinay ko na, trinay ko kung nasira ba talaga yung ano, yung adjustment ng mirror. Pag try ko ano eh, nagana pa rin siya eh, maayos naman eh. Pagdating naman sa upuan, sa mga leather seat niya, yung mga anak ko kasi pagka nakakapasok dito, minsan na iis-is nila yan. Tapos minsan naka-, may nakagat pa rin yung anak ko na yung soft material na yan. Ako, kinagat ng anak ko yan. Pero Parang okay pa rin yung ano niya, okay pa rin yung mga upuan niya. Quality ng leather niya, okay pa rin. Yung sa mga plastic naman, ito yung screen ko, may mga ano na yan, may mga gasgas na siya. Kasi sa kakapindot, ah, meron na mga visible markings yan. Wala pa to ganong gasgas, makintab pa rin siya. Bali, nagkakaroon lang siya ng mga fingerprint marks. Tsaka ito, itong part na to. Sa cambio, okay pa rin ang pakiramdam ko rito. Ano, ito lang yung, <laughs> yung sunroof niya, kailangan maalaga ka sa paglinis kasi ang, ang bilis niya magkaroon ng watermarks. Bale yung ano ko, yung garahe ko po pala ay meron namang bubong. Pero syempre pag naulanan sa labas, pag nabiyahe ka, natutuyuan siya ng tubig. Ayan, alagain sa linis. Pero hanggang ngayon, smooth yung ano, yung mechanism na itong sunroof. Siguro kada tatlong buwan, chine-check ko yung gilid dito. Kasi nakita ko sa review, minsan nagkaka-trouble sila rito sa, sa sunroof na to. Nung chinek ko yung gilid no, napansin ko naiipon yung dumi dun sa, parang may alulod siya dyan eh, sa gilid na yan. Ah, nirefresh ko yung, meron parang lalagyan ng mga langis, lubricant, may yung mga lubricant marks ng ano ron, dinadaanan ng mechanism na itong sunroof na to. Nilagyan ko lang ulit ng lubricant. Every three months yun, basta check nyo lang din kung nag-ano siya kada sakay nyo. Laging siyang initialize once a day o once na nagda-drive kayo, initialize nyo para makita nyo kung may kakaiba. Tapos check nyo lang dito yung dumi, yung sa may alulod dyan. Nakakita ko dyan, naiipon yung dumi niya. Ayun yung mga point of tingin ko priority na titingnan lagi para maiwasan yung trouble sa ano, sa mekanismo ng sunroof. Yan. Tungkol sa ride quality, maganda siya, me as a driver. Siguro mga passenger, tingin ko maganda rin sa kanila kasi bagong driver pa lang ako, pero pag sakay ko rito ang asawa ko tsaka anak ko, pag medyo mahaba-haba biyahe namin, nakakatulog sila. Kaya tingin ko yung ride comfort niya maganda. Ngayon, tungkol naman sa pagdadrive sa kanya, nakita ko sa mga review nila dati, sabi nila delay yung pag-apak ng ano, ng, ah, gasolina niya, delay yung reaction. Nangyari lang yung tingin ko pag ano, pag naka-normal ka o kaya naka-eco mode. Pero kapag ka nakalagay ka sa sports mode, ayan, aggressive yung ano na yan, settings ng sports mode. Doon talaga, pag inapak mo, pasok talaga yung ramdam mo agad yung speed niya. Yung tungkol sa delay na yun, sabi nila safety feature daw yun. Sa tagal ko na minamaneho siya, parang hindi ko naman na nararamdaman na yun. Parang masasanay ka lang na din, makakapag-adjust ka rin dun sa ano, sinasabi nila na delay na yun. Kapag inclined daw, <laughs> bigla akong umapak ng gasolina, may chance pang umatras yung sasakyan mo. <laughs> Hindi ko pa naranasan yun, hindi ko pa na-encounter yun.
Ang delay ito, delay rin. Delay itong ano, yung pagpipindot ka rito, siguro mga one seconds delay siya pag pinindot mo. Ganyan. To. Pero ano naman to, hindi, ewan ko sa panel na to, parang hindi siya gaanong importante sa akin kasi kung ang, ang gamit lang naman nito sa akin para makontrol mo yung, yung aircon tsaka yung air purifier niya eh. Kaya, ah, para sa akin maliit na bagay lang yun kung sakaling delay man tong panel na to. Okay lang sa akin to. Tapos sa pag-drive uh, naman sa kanya, maayos naman ang ano, maayos ang M G. Meron pang issue na sinabi dati na ano eh, itong U S B port daw nalubog. Siguro hindi ko alam, sa, sa akin hindi ko pa na na-encounter yun. Tungkol naman sa mga switch niya dito sa taas, hindi pa ako naka-experience ng trouble. Tulad niya, ilaw na yan. Functioning naman siya sa after one year and six months. Tsaka ano, pag hawak mo siya, ramdam mo quality rin yung materials na plastic na ginamit nila rito. Ito namang, ewan ko anong tawag dito, yan. Okay naman, lagi ko naman ginagamit yan. Uh, so yan, naglagay rin ako ng for protection, dashcam. Yan, dali lang din mailagay siya. Dito ko pinadaan yung wire. Itong mirror na to. Okay din, pagka, pagkagabi malakas yung ilaw nung nasa likod mo. Hindi mo gaanong mapapansin dito na ano eh, hindi siya nakakasilaw pag tumama yung ilaw nung nasa likod mo na driver. Okay lang din. Ang pinakamahalaga talaga na investment para sa sasakyan, para sa akin, para tumagal siya, may chance ang hindi ka maka-encounter ng trouble. Secure mo palagi na merong bubong yung pinapagparkan mo. Kasi yung ulan, araw, tapos moisture sa madaling araw, ang bilis niya makaluma ng ano, ng pintura, tsaka watermarks, ang bilis mag-accumulate. Tapos kung mapapansin mo, yung dun sa ito, alam ko lahat ng sasakyan nagkaka-trouble ng ganun eh. Yung mga linings dyan sa gilid na goma, nasisiksikan ng mga dumi yan. Ayun, tingin ko mabilis makaluma ng kung ano mang ano, kahit anong sasakyan, mabilis makatutong ng goma yun. Yung wiper blade niya, hindi pa ako na, hindi ko pa na ano magpalit. Tungkol naman sa space ng M G na ito, malaki siya eh, ma okay ang space niya. Para sa amin mag-anak, okay siya.
Pati yung materyales dito sa loob, ano pa rin, ah, naalagaan ko naman ng mga punas yan. Pero parang komportable pa rin ako sa kanya after a ye-, a year and a half na usage. Ito naman yung engine bay niya. Ah, ito lagi kong naalagaan sa linis tsaka chine-check kasi napansin ko yung mga, mga hayop, mayroong pusa minsan dito natutulog. Tsaka nakita ko rin sa forums may chance na marat bite yung ano, yung wires. Kaya lagi ko rin itong chine-check yung engine bay. Yung battery ko malapit-lapit na to. Tapos check din ng mga fluids. Uh, wiper fluid. Ito, uh, coolant ata to. Pero tingin ko sa one year and six months na looking good pa rin yung engine niya. Tungkol naman sa design ng M G, tingin ko gagandahan ako sa kanya eh. Ibang sasakyan talaga yung ano eh, yung pinaka nagustuhan ko. Pero nung tinest drive ko yun, tapos trinay ko tong M G na H S, nagandahan ako sa ride comfort niya. Kaya parang eto na, siya na yung napili ko na sasakyan. Tungkol sa design, makikita niyo naman eh, ewan ko lang ha, ah, subjective naman ang, ang design eh. Pero nagandahan ako sa kanya, sa design niya. Parang matagal siyang magmumukhang luma. Ganda eh. Baguhang driver talang din kasi ako. Ah, siguro mga eight months sa akin yung sasakyan. Nabangga ako. Nabangga itong ano na to. Nayupi ito, tumama ako sa jeep. Ito, natupi itong ano na to, itong side mirror. Tanggal yan, nakalaylay yan, yung salamin na kasi side mirror na ito na natamaan niya pa to, nayupi. Itong panel na to, sa pulto hanggang dito yung pagkakayupi sa ano, sa gulong na yan. Yuping-yupi yan ako. Tapos nung pinaano ko naman sa M G, okay lang din. Na, okay naman ang service nila. Naayos na siya. Yun yung unang ano ko, unang issue ko ng dati. Ang sumunod na issue ko, itong, itong switch niya dito sa ilalim, plastic kasi to. Nadiinan ko ng pagbukas, yung plastic niya lumubog, lumubog yan. Eh, siguro tingin ko weak, weak points niya to eh, lumubog. Pero naayos din ng M G yan. Naayos din nila. May tinamaan din ako na sharp na, ewan ko, semento siguro yun. Nawakwak rin to. Bale, hindi ko pa siya napacheck sa kasa kasi iniipon ko pa yung ano, eh, <laughs> damages niya ngayon eh. Ang ginawa, kinano ko na lang yan, dinikit ko na lang muna pansamantala ng yung sa sealant, sa glue. Yan, okay pa naman siya ngayon.